Swerte! Magandang gabi sa inyo lahat, mga giliw kong tagapanood. Siyempre pa, Luzon, Visayas, Mindanao, ganun din sa iba't ibang panig ng mundo. Kamusta na po? Nitong nagdaang undas, no? Nitong nagdaang undas, di tayo nakapag-live. Siyempre, holiday eh. Tsaka busy ang mga tao. Pero alam nyo ba na sa kabila ng busy ang mga tao, napakarami nag-message sa akin, "Sir, kinalimutan nyo yata yung buwan ng November para dun sa maswerteng numero para ngayong month ng November 2025. Baka daw nakalimutan ko." Sa totoo po, hindi ko naman nakakalimutan eh. Dahil napakarami yung tumawag at nag-chat sa atin at nag-text patungkol sa kung ano daw ba yung maswerteng numero na pwede nilang tayaan, no, sa loto. Alam mo, nakakatuwa lang dahil yung mga nakaraang nilabas natin na mga maswerteng numero, eh marami doon na nakakuha ng, bagamat yung iba hindi naman talaga naka-jackpot, pero marami nakakuha limang numero, no, na tuwang-tuwa din naman sila dahil siyempre kahit paano medyo okay-okay yung tinamaan nila. Pero sana daw, masapol na nila yung jackpot ngayong buwan ng November at magpapasko na. Kaya naman, pagsikapan natin tukuyin. Siyempre, sa pamamagitan ng inyong animal sign, oh, ay hindi pala, zodiac sign, no? Hindi animal sign. Sa pamamagitan ng inyong zodiac sign, ay ating bibigyan ng pansin kung ano ba yung lucky number na pwede ninyong tayaan sa loto ngayong buwan ng November. At baka ito na ang pagkakataon nyo maka-jackpot. Abay, hindi naman masama, ano, kung bibigyan nyo ng pansin, pero nasa sa inyo yon. Kung bibigyan nyo ng pansin, yung ibibigay kong numero, aba okay. Kung hindi naman, eh okay din. Eh kasi, try nyo lang. Baka naman, dahil dito eh, baka sapul kayo ng jackpot. Bago magpasko, eh, hindi napakasaya. Ano po? Pero ngayon, ngayong month ng November, total, nasa November 3 pa lang naman tayo, bibigyan natin ng pansin ang mga maswerteng numero sa pamamagitan ng inyong zodiac sign na posibleng makasapol ng jackpot. Tingnan nga natin. Simulan natin sa zodiac sign na Aries.
Kung kabilang kayo sa zodiac sign na Aries na binabanggit ko, na kahit anong year kayo zodiac sign na Aries, ito ang mga lucky number na posibleng lumabas. Tayaan nyo kaya? 1, lista nyo na. 9, 18, 37, 10, at 11. Ayan po, ulitin natin ha. Para sa mga nasa zodiac sign na Aries, isinilang sa zodiac sign na Aries, 1, 9, 18, 37, 10, at 11. So yan po ang inyong lucky number para ngayong month na ito. Isunod naman natin si Taurus. Sila naman yung may mga swerteng numero na 6, 15, 24, 38, 27, at 33. Ulitin ko lang. Si Taurus ay may maswerteng numero na 6, 15, 24, 38, 27, at 33. So yan po. Eh, punta naman natin si Gemini. Ano ba ang maswerteng numero ng Gemini para ngayong buwan na ito ng Nobyembre? Ito naman ang kanilang number. 5, 6, 9, 28, 39, at 44. Ulitin ko. 5, 6, 9, 28, 39, at 44. Siyempre pa, isunod natin yung mga nasa zodiac sign na Cancer. Ano ba ang maswerteng numero nila? Sila ay mapalad sa mga numerong 2, 7, 9, 40, 49, at 51. Ulitin natin, 2, 7, 9, 40, 49, at 51. Punta naman natin yung mga isinilang sa zodiac sign na Leo. Sila ay mapalad o may swerteng dala sa numerong 1, 5, 9, 10, 30, at 31. Ulitin ko lang, sila ay may mapalad sa mga numerong 1, 5, 9, 10, 30, at 31. Punta naman natin si Virgo. Kung kasali ka sa zodiac sign na Virgo, pakinggan mo ang mga numerong ito.
na posibleng magbago ng iyong kapalaran. 5, 6, 2, 42, 47, at 53. Ulitin natin, sa mga nasa zodiac sign na Virgo, 5, 6, 2, 42, 47, at 53. Punta naman natin yung mga nasa zodiac sign na Libra. Yung mga Libra person. Ito na po. 5, 6, 9, 18, 43, at 48. Ulitin natin. Kay Libra, 5, 6, 9, 18, 43, at 48. Para naman sa mga nasa zodiac sign na Scorpio, 1, 2, 4, 7, 47, at 48. Ulitin natin kay Scorpio, 1, 2, 4, 7, 47, at 48. Dumako naman tayo sa mga nasa zodiac sign na Sagittarius. Sila ay mapalad sa mga numerong 3, 7, 9, 12, 21, at 49. Ulitin natin, yung mga nasa zodiac sign na Sagittarius, sila ay mapalad sa mga numerong 3, 7, 9, 12, 21, at 49. Dumako naman tayo sa mga nasa zodiac sign na Capricorn. Si Capricorn ay may numerong maswerte na 8, 17, 26, 6, 23, at 49. Ulitin ko lang po, si Capricorn ay mapalad sa mga numerong 6. Ulitin nga, mali po ha. Ulitin ko lang, si Capricorn ay mapalad sa mga numerong 8, 17, 26, 6, 23, at 49. Para naman sa mga isinilang sa zodiac sign Aquarius, sila ay maswerte sa mga numerong 22, 7, 6, 28, 35, at 41.
Ulitin natin yung kay Aquarius, 22, 7, 6, 28, 35, at 41. Dumako naman tayo sa ika-12 zodiac sign, ang Pisces. Sila ay mapalad sa mga numerong 12, 15, 16, 28, 43, at 14. Ulitin natin, yung mga nasa zodiac sign na Pisces, maswerte ka sa numero 12, 15, 16, 28, 43, at 14. So, yan po yung mga zodiac sign, no, na nabanggit natin. Kung isa kayo dyan, ay may pwede niyo subukan na tayaan. Wala namang mawawala. Kung kayo'y mananaya, abay, pwede nyo i-try. Ano po, pwede nyo i-try. Eh, nasa sa inyo yan kung susundin ninyo. Kung ayaw naman niyo, eh di wag. Ganun lang naman kasimple yan. Ngayon, napag-usapan natin yan, no? Napag-usapan natin. Bigyan natin ng pansin yung patungkol dun sa Lucky Charm para ngayong year 2026, yung papasok na year 2026. Ano ba yung magandang Lucky Charm para sa year 2026? Siyempre, ito yung sinasabi natin na Genus Gratia Charm. Yung Genus Gratia Charm na pwede ninyong ilagay sa lugar ng inyong negosyo, sa tahanan, aba, eh, mainam ito sapagkat ito ay sumisimbolo ng power, success, at good health. Tatlong sangkap na pwedeng magdala sa inyo sa tagumpay sa susunod na taon o year 2026. Dahil nga, fire element tayo, Year of the Horse sa year 2026. Eh, pag sinabi natin Year of the Horse, maswerte yan eh. Maswerte. Pero, tayo ay nasasakupan naman ng element na fire. Hindi, kumbaga, hindi nagsasabay yung swerte eh. Kasi si Year of the Horse o yung horse ay swerte yan. Pero si fire, aba eh, talaga namang yan ay nagbibigay ng malaking pagsubok sa atin, no? Ang hinahalimbawa kasi ng fire, siyempre apoy yan, no? Apoy. Ano ba yan? Pwede niya na magdala ng pagkasunog ng iyong negosyo. Ibig sabihin natin pagkasunog, hindi naman typical na sunog. Yung pagkasunog o yung pagkaabo ng inyong business, ibig sabihin yung pagbagsak ng inyong negosyo, pagkaabo ng inyong puhunan. Kaya umaging sa inyong loob ng tahanan, eh pwedeng Pwedeng mamahay din yung fire energy, no? Fire element. Kapag namahay yung fire element dyan, pwede magkaroon ng kaguluhan sa inyong pamilya, hindi pagkakaunawaan, kumbaga. Yung mga mag-asawa, pwedeng magkasagutan, pwedeng ma-involve sa tukso si Mr. o kaya si Mrs. sa pwedeng humantong sa paghihiwalay. So, yan po ang isa doon sa kategorya ni fire energy, yung fire element. Pangalawa, pwedeng yung pagkatupok din ng inyong kabuhayan. No? Kumbaga, pwedeng malasin, no? Malasin kayo. O, yung tinatawag nating natural na sunog. Eh, nakakatakot, di po ba? Kaya, bago pa mangyari o bago kayo yakapin ng ganyang pagsubok sa buhay, abay maglagay kayo sa inyong tahanan ng tinatawag nating Genus Gratia Charm. Ulitin ko lang, yung Genus Gratia Charm ay nagtataglay ng tatlong kategorya. Ito yung success, power, and health. Pag nagsama-sama yung tatlong yan, abay, talaga namang kahit na ano pang malakas sa pagsubok ng fire energy ay kayang-kaya na niyang tupukin. Tupukin at mananatili ang swerte sa inyong pamilya o sa lugar ng inyong negosyo. Una, yung power ay nagdadala ng malakas na kapangyarihan yan, na hatak, kapangyarihan ng swerte na pwede ninyong makamit. At yung success naman ay nagbibigay ng tagumpay sa inyong pamilya, sa inyong asawa, sa inyong anak. O pagdating sa success sa kanilang career ay okay. At pagdating naman sa business, siyempre yung success, tagumpay para doon sa inyong business. At yung health naman, siyempre yung pinaka-importante, yung health. Kapag ka ang health ninyo ay tinamaan kayo ng karamdaman o maging ang inyong pamilya, ay hindi kayo makakakilos ng maigi. Hindi kayo makakakilos ng maigi, maapektuhan ang inyong kabuhayan, ang inyong career at ang inyong mga sari-sarili. No, kahit na hindi kayo may sakit, pero yung kapamilya niyo may sakit, eh talagang apektado kayo niyan. Eh kami, naranasan namin yan sa nagdaan naming mga pagsubok sa buhay. Ano po. So yan, eh subukan ninyo, maglagay kayo ng tinatawag nating Genus Gratia Charm at talaga namang hahadlangan niya yung mga negatibo at hahatakan niya ang positibo patungo sa inyong swerte sa inyong pamilya at sa lugar ng inyong negosyo. Siyempre pa, saan available siyempre yan para sa ating tanggapan. Ano? Sa ating tanggapan, makukuha nyo yan. Ang Genus Gratia Charm. Doon sa mga video na napanood ninyo ng mga nakaraan sa aking channel, may pinakikita kami na Genus Gratia Charm.
Pero yung pinapakita namin, hindi po yun yung actual na itsura. Kasi pinapakita namin ng Genus Gratia eh. Isang uri ng horse, no? Pero hindi po yun. Hindi po yun yung charm na yun. Kaya huwag kayong malilito kapag kumuha kayo sa amin, padadala namin kayo. Bakit namin iniiba doon sa video na napapanood ninyo? Anyway, meron naman po siya doon na parang may caption doon na sinasabi na hindi yun yung actual upang maiwasang makopya. Kasi sa mga nagdaan namin, sa mga karanasan namin sa mga nagdaang taon, dati po ipinopost namin yung itsura ng aming lucky charm. Pero nagugulat kami dahil nakokopya nila. Nakokopya nila at na kung saan-saan na nakikita. Alam nyo, pwedeng-pwede namang kopyahin talaga. No? Kopyahin. Pero yung pinagdaanan nito ng proseso ng ritual, yung design nito na pinagdaanan sa ritual, eh matagal po yan, 6 na buwan na dinaan yung ritual niya para magkaroon ng power. Hindi lang ginawa yung design niyan para lang makita ninyo. So kaya, wag po kayong, kung ibig sabihin, sa amin lang po kayo talaga makakakuha niyan. Limitado lamang po ito. Alam naman ito ng mga nakakakuha sa atin yearly, limitado lamang yung mga lucky charm na binabanggit namin. At itong Genus Gratia Charm ay limitado din lang naman ito. So, naglabas na kami ng 8, bali ang bilang nito, 888, no? Kapag naubos po, hindi na tayo magkakaroon, no, ng Genus Gratia Charm na ito po, 888. Pero mayroon po tayong bracelet yan. Yung iba kasi gusto nila na nakasuot sa kanilang braso, dala-dala nila yung taglay nila, yung tatlong kategorya ng charm na yon, yung power, success, and health, dala-dala nila. Kaya gusto nila may nakasuot bilang bracelet. Meron din naman po yan, yung Genus Gratia Charm Bracelet. Pwede ko kayo mamili. Pero kung sa bahay ninyo, yung nabanggit ko kanina. Bukod dyan, syempre, nariyan din na yung Cleopatra 24 Power Charm Bracelet at yung Source Armilla Charm Bracelet. Yung Source Armilla Charm Bracelet, marami ang nakatry nito. Sabi nila, sir, talagang effective, no? Na pumunta ako ng sabungan, sabi niya, eh, talaga namang nanalo ako, no? Pero yung mga nananalo, no, alam ba, nanalo na kayo, eh, huwag nyo na ipusta yung panalo ninyo, bumalik na lang kayo sa ibang araw. Kasi po pwedeng bawian din kayo, eh, no? Nanalo na kayo. Kamukha nung ginawa no isa nating client, na labis na nagpapasalamat, sabi niya, Eh nanalo siya dun sa kanyang pinuntahan at talagang nanalo siya, medyo malaki-laki halaga, umuwi na siya. At sa susunod na lamang daw siya. Pero sabi ko nga, ang sugal ay sugal. No? Hanggat maaari sana, huwag niyo yung gawin ito. Kaya po, so yan, no, yung siyempre naroon dyan yung Energizer Magnetic Power Pendant na nagtataglay ng kalakasan sa inyong katawan, ng mapawi ng mga toxic energy sa inyong body, at siyempre, nagbibigay din ng lakas upang kung may nararamdaman kayo, eh talagang mapigil naman. So may mga nagpapasalamat dyan, nakakuha ng Energizer Magnetic Power Pendant na labis-labis ang papasalamat dahil lumakas yung katawan ng kanyang magulang nung ito'y regaluhan niya. Dati daw eh lulugo-lugo yung kanyang tatay, pero subalit nung niregaluhan niya ito, after 1 month eh masigla na. So dati lulugo-lugo, dinadaing yung mga masasakit na tuhod nun. At ganoon din yung kanyang nanay, pero pinagamit niya ito, naging okay na. So yan po. So yan, doon sa mga nagpapa-schedule ng Feng Shui, pwede naman po, tawagan nyo lang ako sa aking numero 0917-940-1111. Pwede rin sa aking Viber, yan din ang aking number. O kaya mag-email kayo sa aking email ad haila_shalir@yahoo.com. O kaya mag-mensahe sa aking messenger, ang aking Facebook account, Zhalir Jaila. O i-follow nyo ako sa aking Facebook page, Haila Zhalir. Yan po. Ngayon, silipin naman natin yung mga nagme-mensahe sa atin. No? Babatiin lang natin sila. Ano po? Binabati natin si Corazon Logica. Shoutout po. Mas, sabi niya, Master, kanina po maraming langgam na itim na naglalakaran o naglalabasan dito sa loob ng aming bahay. Hapon, doon sa likod bahay naman, inisprayan po namin ng nangagat at minsan po kasi kapag umuulan talaga, sumusulpot yung mga langgam na yan eh. So, wala naman pong ibig sabihin, no? Pero ayan, wala naman ganong ibig sabihin yan. Minsan, kapag ka may mangyayaring mga sakuna, halimbawa lindol, hindi lang langgam ay nagtataasan, kundi yung mga ibang insekto na nasa ilalim ng lupa. Ano po? Nagwa-warning sila. Kaya ba, Corazon Logica, masama po bang pumatay ng langgam na yun? Hindi naman po masama, no? Eh, kung kakagatin kayo, pero hindi naman po.
Rosemary, yung iba nga kinakain pa yung langgam na pula, yung malalaki. Rosemary Bore, shoutout sa iyo. Yolanda Spatender ng Germany, magandang gabi sa iyo, magandang araw dyan sa Germany. Teresita De Capio, magandang araw, magandang gabi si Marjorie Biason, Corazon Priolo, good evening po. Evelyn Coho ng Hong Kong, yung mga kababayan natin sa Hong Kong, kamusta na po kayo? Jenilyn Espeno, shoutout sa iyo. Jeric De Los Reyes, magandang gabi. Hello po, mabigyan po sana. Ito po yung binabanggitan nating numero, eh, nanonood naman kayo, eh, nabanggit na po dyan. Ano po? Marilyn Acero ng Malaysia, shoutout sa iyo, yung mga kababayan natin sa Malaysia. Magandang gabi. Jopel Topaya, magandang gabi po. Veronica Cariaso ng Japan, yung mga kababayan natin sa Japan. Siyempre kay Angeline Puno ng Japan at kay Samantha Sengseng ng Japan. Kamusta na po? Marie Christy Mastelero, magandang gabi sa iyo. Clarissa Canlas, magandang gabi po. Yung mga kapalaran niyo po, meron na tayong inihandang libro na nasa printing na po ito, kaya lang hindi pa tayo naisasalang kasi napakarami nagpapa-imprenta, no? Nandun po yung mga kapalaran nyo, yung Nostradamus Horoscope, Horoscope and Prediction, nandun po yan. Mura lang naman po yun, bilhin nyo na lang yun, no, pagka nagkaroon tayo. Siyempre, nandun din yung lucky calendar, nandun din po. Marie Christy Mastelero, Clarissa Rowena Nagasawa ng Japan. Shoutout po. Lolito Mara, magandang gabi. Rowena Nagasawa ng Japan. Janet Nishuka ng Japan din. Gladys Morales, magandang gabi. Ask ko lang po, pwede po ba maka-order ng Energizer Pendant? Pwede naman po. Pwede rin kayo pumunta sa office ko. Tawagan nyo lang ako bago kayo pumunta o mag-message kayo para siguradong nandito ako. Vergel ng Ilocos, magandang gabi sa iyo. Jeline Espeno, Maria Janice Perez, shoutout sa iyo. So, yan po. Muli, kung may mga nais kayong pag-usapan natin, eh magmensahe lang kayo sa aking messenger na nabanggit ko kanina. Tawagan nyo ako sa number din na nabanggit ko kanina o mag-text kayo. Ano po? O magmensahe kayo sa aking messenger o kaya sa Viber ko. Ayun po. So yan, Hanggang sa Wednesday, live po tayo muli. Kung may gusto kayong pag-usapan dyan, banggitin nyo lang at ito'y itatopic natin. Ano po? So yan, sabi ko nga, sa bawat pagtatapos ng ating programa, ang lagi kong sinasabi, ang mabuting gawa, lalayo ka ng Diyos sa masama at dadalhin ka sa magandang biyaya. Subscribe lang! Click nyo lang yan! Thank you!